Okay, update tayo sa BTC. Wala masyadong mapag-uusapan dito. Inaabangan pa rin natin yung potential pagbagsak. Pero may possibility rin na magkakaroon tayo ng potential breakout kung hindi man matuloy ito down. So, ganun lang naman talaga eh. <laughs> Pag hindi matuloy sa ilalim, eh, tutuloy talaga sa pataas yan, no? Pero sa nakikita ko, mas highly likely dapat babagsak pa muna bago tumuloy pataas, no? So, nakakita tayo ng rejection dito, no? So, ito yung dati nating chart pa rin hanggang ngayon. Meron tayong mga resistances dito, mga main resistance na ginagamit natin as resistance pa rin dito. Meron tayong parang median line. Median line, makikita natin dito. Na kung saan medyo banda magiging bullish or bearish, kumbaga. So, parang meron tayong itong area to, no? Then, yung breakout point dito, breakout point dito, at ginagamit as support ngayon. So, kailangan natin abangan kung ito bang push down na to, ito tuloy na to the downside, or kung mag-bounce dito, baka biglang tumuloy pataas. So, bakit ganun? So, meron tayong basa dito na baka meron tayong A, B, C, D, E dito. Meron tayong A, B, C. Dito pa natin nilagay yung D, no? Baka dito pa yung D. So, meron pa dapat tayong E dito. So, kulang pa to, no? Kung ganito ang itsura. So, either dito or dito, hindi natin sure. So, may possibility na baka ganyan ang itsura or baka ganito ang itsura, no? Ano bang mas higher price dito? Tingnan natin, ha? So, ito, 71943. Ito, 71. Oh, mas mataas ang price nito, no? So, ibig sabihin dito ang letter D. So, titingnan natin ang volume saglit. Kahapon ata to, no? Kahapon tong candle na to. Tingnan natin ang volume. Medyo wala rin, eh, no? So, medyo ano, no, napapaisip tayo kung bullish ba tong push na to, no? Kung bullish ba tong push na to kasi ang volume natin, eh, pababa pa rin, no? Kaya medyo sa tingin ko, kaya nahihirapan mag-breakout to kasi wala tayong support and volume para mag-breakout sa ngayon, no? So, ayun lang yung medyo concern natin. Kaya ang naiisip natin, eh, mas mataas ang probability na mag-reject muna. Okay, so wala pa, no? Tinry, rejection. Tinry, medyo nagre-reject ulit. So ngayon hindi natin sure kung after ba natin makabalik dito, eh magta-try ba ulit or baka tumuloy-tuloy na pababa. So bakit may possibility mag-break out itong area to, no? So tignan natin, baka kasi iba ang ABCDE nito, no? So meron din kasi isa akong nakita na baka may possibility na falling wedge to, no? Kaso medyo ano, no, medyo pilit to, medyo pilit, ah. So meron tayong ganito, no?
Na medyo pilit ah. Ayun ang masasabi ko, medyo pilit. So ito hindi perfect. So ayusin natin tayo yung letter B. Yan. Hindi perfect to, no? Medyo lumalagpas tayo dito. At meron tayo dito, no? O, some sort of ganyan. Baka falling wedge din. Possible naman. So 5 waves din yun, no? Or A, B, C, D, E rin yun, ha? A, o, sabihin natin dito yung B, C, D, E. May possibility na ganyan din ang itsura. Okay? Then, ito, gumagawa na to ng breakout. Pero kung titignan natin ang volume, ulit, etong breakout ba na to, ay high volume. Decent naman tong volume na to. Decent naman. Pero yun nga, no, hindi natin makita na mas malaki yung volume nito kaysa sa mga etong buong galaw na to, no, yung pagbagsak na to. Hindi natin makita masyado. Okay, so medyo may possibility pero parang ang baba. Ayun lang ang masasabi ko. Kaya medyo mas bias ko kahit bullish tayo, kahit bullish ang galaw ni BTC sa ngayon, sa tingin ko mukhang maraming oras pa kailangan ipahinga ni BTC. Siguro itong galaw na lang na to, no, yung ipapahinga niya para makapag-push up pa, no? So ay lang siguro ang pinaka-update natin sa galaw ni BTC. So either itong bullish na move na to at magbe-breakout na to, medyo mababa yung probability sa tingin ko, or yung isang probability na baka ganito, no? Yan. Na ganito, na ito pa rin yung titignan natin actually. So dapat dito pala yan sa C, yan. At mayroon pa tayong isa pang bagsak bago tayo mag-push up. Hindi natin sure kung gano'n ang gagawin, pero either way, parehas dapat silang bullish, no? So, ang medyo masosurprise ako kapag bumagsak siya ng matindi agad, no? Ng bagsak agad. Medyo masosurprise ako. Pero at the same time, hindi muna natin pag-usapan yun. Hindi ko pa sure, eh, no? Wala pa tayong makitang malaking... Oh, actually, baka meron, no? So, titingin tayo ng ano, no? Ng interest rate saglit. So, may news ata ako nakita na sa ibang bansa or ibang continent ata, nakalimutan ko, Europe ba yun? Nagre-rate cut na. So, ang US hindi pa. So, kung natatandaan nyo, every time na nagre-rate cut, nagkakaroon ng bear market, no? So, mabilis lang, ano lang to, no? Dati ko pang pinag-usapan to, pero every time na nagre-rate cut, ito, rate cut, meron tayong recession dyan, meron tayong recession dyan, nagkakaroon tayo ng dump sa stocks, no? Sa BTC, di pa natin nakikita. Ang pinaka nakita lang natin na rate cut na dump, eh itong COVID dump. Ito, no? Yan pa lang, yan pa lang. Wala tayo sa BTC na history na nag-rate cut tayo sa ganito kalalaki, no? Ganito kalalaki, wala pa. Ito pa lang sa, anong tawag dito, COVID dump, which is ano, no, 70% dump, kumbaga. So, ganun lang rin naman, parang ano, parang S&P 500 lang naman, no? So, tingnan na natin, gawin natin logarithmic chart, sabihin natin, no, puro pump to, no? Puro pump, puro pump, puro pump. Kasi pag flat, madalas stable lang ano, stable lang economy, maraming chance mag-invest, no? So dito meron tayong COVID dump dito. Mukha siyang maliit kasi naka logarithmic chart. Titingnan natin ang regular chart. Silipin lang natin. Yan, ito yun, no? So mula dito sa area to hanggang dito eh 70% dump yan, no? Itong maliit, mukhang maliit to, no? Mukhang maliit. Pero mabilis yan, mabilis, napakabilis na dump, okay? So ano pa ba pag kailangan natin pag-usapan? Actually, parang yun lang ata kailangan natin pag-usapan, no? Oh, wala masyado kailangan pag-usapan sa BTC. Kaya <laughs> wala rin tayo masyadong update. Tingnan natin si SPX. SPX nag-ATH pa rin, no? Pero yung pag-ATH niya, hindi na ganun ka-explosive, no? Parang medyo mabagal yung galaw niya. Kung ano natin to, medyo pa-curve na to, no? So, medyo kumu-curve na siya. So, kakita tayo ng ano, ng pag-slow down ng pump. Hindi natin masasabi, pero ito rin yung area na mukhang may matinding resistance din, no? So, dito pa rin yung red line ko. Ano pa ba? DXY. Si DXY, nagpapakita ng strength pa rin, no? Di pa rin niya ma-breakdown tong puting linyang to na ginamit as resistance and support. Medyo ano to, median line, no? So, meron tayo ditong range of level na parang ganito, no? Na parang ganyan yung range of resistance support, ganyan. At ginagamit natin dati as resistance. Ito, resistance. Tapos ginagamit as support hanggang sa nag-breakdown. Malakas yung breakdown after natin makalabas dun sa mga itong box natin, no? Then, ito, nakalabas tayo, nag-support, malakas ulit na galaw. Then, nandito ulit tayo, di natin sure. So, ang nakikita natin ngayon, nagbabounce siya dun sa area na yon, dito sa area to, no? So, nakakita tayo na malakas. Ba't kaya ang lakas ng ano, no? Ng DXY, ang lakas sa move na ito, no? In one day. Kaya siguro tayo nagda-dump na matindi ngayon. So, mga mag 1% to, no? Medyo malaki to. Sa since kailan to? So, since dito, no? Tsaka dito ng April. So, tignan natin yung news. Balik tayo ng BTC.
Mukhang may jobs report ata tayo ngayong araw. Ngayong araw ba o kahapon? Kahapon ata. Tignan natin. Settings, economic events. Double check natin. So, itong araw na to, non-farm payroll. Oh, malakas pa rin kasi ang non-farm payroll natin. Unemployment rate, tumataas. So, teka lang ha. Kung tumataas ang unemployment rate natin, ibig sabihin may mga nawawala ng trabaho. Tama ba? Oh, medyo significant ba to? 0.1? Oh, may mga nawawala ng trabaho pero malaki pa rin ang pumapasok na pera, no? Yung payroll, kumbaga. So, hindi maganda to, no? Na masyadong malaki. Ang forecast 185 lang pero masyadong malaki yung dagdag, no? Ibig sabihin, may chance na mataas pa rin ang inflation, no? Or makaka-apekto yan sa inflation. So, hindi pa tayo nagre-rate cut pero nagpapakita pa rin ng strength ang labor market. So, medyo aasa tayong ano, no? Aasa tayong late pa magka-cut, magre-rate cut, no? At di pa natin naabutan yung malakihang rate cuts. Pag nagkaroon tayo ng malakihang rate cuts, ayun nga, no, madalas nagda-dump yung market, no? Pero after ng rate cuts ay nagkakaroon tayo ng bull market afterwards, no? So, eto, no, after ng bull market, ng rate cuts, interest rate, ito. So after dito, no? Ito, rate cut dito, no? Rate cut, medyo flat, tataas ulit, then rate cut, puro bear market to, no? Pakita lang natin na mabilis ha. SPX, ito lang kasi yung data natin. Di ganun katanda si BTC, no? Rate cut, bear market. Flat, at medyo dahan-dahan umangat, nagpa-pump, no? Tapos ito, yung nag-flat ulit siya, yung naging stable ulit yung pinaka, I guess, yung economy, sabihin natin. Nag blow off top, no? Lumalakas yung pump bigla. So dito, may expect din natin dito sa mga, ito, no, rate cut, no, dump ulit, dito ulit, medyo flat ulit, puro pump lang to, no, puro pump. Then dahan-dahan na pag-angat, COVID dump, flat ulit. Tignan niyo, makikita niyo kung kailan nagfa-flat, no, doon din nagpa-parabolic, no. So pwede natin ma-expect dito, medyo may chance pa mag-parabolic si S&P 500 or si BTC, no, di natin sure. Pero yun nga, kailangan natin maabangan yung ano, no, potential rate cut in the future. Di ko alam kung kailan. Hindi natin masasabi. So most likely baka magkaroon to ng, sabihin natin, mini bear market. Eh ano pa, no, problema pa sa jobs report, masyadong ano, no, masyadong mataas. So mukhang late pa magre-rate cut siguro. Hindi ko sure, no. Ay lang yung ano ko, ay lang yung naiisip ko.
Okay. So, ilang siguro update natin. Wala tayong trading idea. Pwede nyo siguro i-take yung medyo 50-50 kasi, no? Mahirap masabi to, no? Ito, di ako nag-trade dito kasi medyo may pagka 50-50 to. Ito. Medyo mas mataas yung probability na babagsak, pero at the same time, dapat may pahinga pa to sa tingin ko. Ito, may letter E pa rin tayo. So, hindi pa rin dumadating, no? Napakatagal. So, ano pa bang pwede natin tingnan? So, kaya siguro FTM, no? Pati si FTM, masyadong malaki yung dump. So, inaabangan ko rin to sa FTM. Next time na yan, yung alts. Most likely tignan natin si ano, no? Si Total 3. Parang ano, no? Parang doon pa rin siya sa golden pocket, no? So, balimbing siya sa golden pocket. So, hindi pa siya fully bullish, no? Ang alts. Ang masasabi natin na medyo bullish na siya kapag andito banda na, no? Nakapag-breakout na dito. Kaso yun nga, no? Stuck siya sa 618. Tingnan natin si Ethereum saglit. Sabihin natin ito. Si Ethereum, di pa pala nag-ATH si Ethereum. Kala ko nag-ATH na. So basic na lang to, no? The ascending triangle. Tingnan natin kung na-meet niya na ang target niya. Oh, malapit na to, no? Dapat bandang ATH, no? Oh, di natin sure. Ito yung breakout point, eh. Yan. So, andun na siya sa area na pwede siyang mag-reject-reject na, no? So, kaya siguro siya nahihirapan dito. So, ito, no, technical target kasi ito. Ito, gagawa tayo ng box. So, parang ganito ata to. Yan. O baka ganito, no? Baka dito siya tumambay. Ito. Ito point na to. Tsaka ito. Bago dito sa malakas na waterfalls na to. So, baka either ganyan or either ganito, no? Itong dalawang to. So, ito middle line pala to. So, makikita natin medyo nandoon siya sa itaas na ito. Pero at the same time, meron tayong parang maliit na resistance dito banda, no? Kapag i-extend natin dito, eh, meron tayong some sort of resistance area dito. Okay? Hindi natin kailangan tignan si Ethereum, eh, na-curious lang ako, no? Ang tagal ko na kasi hindi check si Ethereum. So, ilan siguro update natin. Matagal-tagal na hintayan to. Patience is the key, kumbaga, ang masasabi ko. Kung Kung anong bang gagawin ni BTC dito sa part na to, sa letter E. Or sabihin natin baka magpa-pump na siya, no? Pero yun nga, kailangan natin abangan si jobs report. Kaya siguro tayo malakas sa DXY. Ito, no? Malakas sa DXY kasi nakakita tayo ng tumataas ang unemployment rate. Ibig sabihin, medyo may 0.1, di ko sure kung significant ba yun, pero tumaas siya ng onte. Ibig sabihin, maraming nawawalan, medyo nagkakaroon ng mga tao na nawawalan ng trabaho, pero mataas pa rin yung pasok ng pera kasi ang non-farm payroll natin ay mataas, no? So kapag ganon, maiisip natin logically, paano, anong kakalabasan, maraming tao nawawalan ng trabaho pero malaki pa rin ang pasok ng pera. So tataas ang inflation habang wala kang trabaho, no? So mahirap 'yon. Mahirap 'yon, no? Ito, no? Yan. Unemployment rate, tama ba? Pag sinabi natin employment rate, pag tumataas, nagkakaroon ka ng trabaho. Pag unemployment, nawawalan ka ng trabaho pag tumataas. So, tama. Medyo naano ko dito sa unemployment tsaka employment rate, no? Pero ayun nga. So, nawawalan nga ng trabaho ang mga tao dito, no? So, tumaas ng konti ang non-farm payroll, ang pasok ng pera, malakas pa rin. So, kailangan natin mag-ingat kasi madalas sa retail to makaka-apekto, no? At medyo wala pa akong nakitang data na maraming, actually baka meron na, no? Baka may mga whales na nagsisibilyan na dito. Di ko pa na-check, no? Ang tagal ko na hindi na-check. Pero ang alam natin, or at least sa ano ko, sa knowledge ko sa ngayon na hindi ko pa na-update, eh, wala akong nakitang whales dito. Hanggang dito, no? Hanggang dito wala akong nakitang whales. So dito banda. Dito lang tayo na parang nakakita ata tayo ng whales dito. Dito, pero napakaliit na pump lang to, no? Kumpara dito sa puro retail na galaw. No? So, hindi natin sure kung matatakot bigla ang mga retail, medyo delikado kasi yun nga, no? May possibility na magtatago ng pera ang mga retail kasi yun nga, baka mawala ng trabaho eventually, pero mataas pa rin ang inflation, no? So, ayun lang siguro. Tignan natin. Meron pa tayo dito. Job openings. O umuunti yun, no? Nakapagtrabaho na. Medyo good yun, pero yun nga, mataas pa rin yung pasok ng pera. So, kailangan natin mag-ingat.
Kailan ba, ano bang last na tingin natin dito? CPI, PCE nga pala to, person spending. Ano pala, CPI ba to? CPI reading? Month over month, bumaba, no? So maganda naman to. 0.2. GDP growth, okay. Oh, wala na siguro. Ilan siguro ang update natin? Oh, wala tayong trading idea. Kung gusto nyo mag-trade dito, eh, malalaki tong wick, oh. Ito, malalaki tong wick. At ito, puro candle closes to, no? At malalaki yung wick. So, nasa bandang gitna tayo. Pwede nyo i-risk siguro ng maliit lang. Paglaruan nyo na lang tong parang area to, no? Itong area to. Medyo matagal tayong andi dito, no? Since, ano to? Since 3 weeks ago siguro to? Or 2 weeks ago ba? No, mga 2.5 weeks, no? So, pwede nyo paglaruan siguro to. So, pwedeng, since nandito tayo, pwede tayo mag-long dito ng maiksing hawak lang. Then, take profit. Pero siguro di na ako mag-short dito. Hindi na siguro ako mag-short dyan. Kasi nakagalaw na eh, no? So, ang pinaka-optimal short natin dito sa mga, dito sa mga area to na kasi, no? So, most likely long, long na to. Or baka dito pa yung long. Okay, so ayun lang siguro update natin. Ingat trades at GG's boys.